Tayo ay pinag-atasan mag-ayos at tumingin sa Diyos na maraming ilaw upang huwag mangulimlim. Pagningasin ang ilawan sa dilim ay tanglaw, doon ay may naliligaw, iligtas na agapan.
Sa lupa ay nakalatag, lilim ng kasalanan, marami ang humahanap sa liwanag ng ilaw.
Pagningasin ang ilawan sa dilim ay tanglaw, doon ay may naliligaw, iligtas na agapan. Pabutihin ang ilawan, pagkat may nangababa, kung di sila tatanglawan, malulunod na lahat. Pagningasin ang ilawan sa dilim ay tanglaw, doon ay may naliligaw, iligtas na agapan. Pagningasin ang ilawan sa dilim ay tanglaw, doon ay may naliligaw, iligtas na agapan.
Magandang gabi po mga kapatid. Ang ating pong pag-aaral ngayong gabi ay pinamagatang Pagpapahayag. At ang key text po natin ay matatagpuan sa Malakias two verse six. Ang kautusan tungkol sa katotohanan ay nasa kanyang bibig, at ang kalikuan ay hindi nasumpungan sa kanyang mga labi. Siya'y lumakad na kasama ko sa kapayapaan at katuwiran, at inilayo sa kasamaan ang marami.
Tayo po'y manalangin. Amang Banal, maraming salamat po sa araw po nito na binigay niyo po sa amin na sa buhay at lakas po na binigay niyo rin po sa amin at na po'y gabayan niyo po kami sa pag-aaral po ng inyong salita at na po'y tulungan niyo po kami na maunawaan po ito at na po'y gabayan niyo rin po si Daddy sa kanya pong pag uh, tuturo po sa amin ng inyong salita at na po'y patawarin niyo po ang mga nagawa po namin kasalanan. In Jesus' name we pray.
Ang pananalumpati ang isa sa pinaka nakatatakot, bagamat hindi nakamamatay, ngunit kinatatakutan ng marami. Sa isang istorya, ito po'y gawa-gawang istorya, ngunit nais ko lang emphasis yung kahalagahan ng pananalumpati. Nung ang mga Kristiyano ay inuusig dun sa Roma at ipinakakain sa leon, ito ay isang panoorin nila. At nang ang mga Kristiyano na ay ilagay na dun sa gitna ng arena at isa-isa nang pinakawala ng mga leon, ay katangi-tangi ang isang tao na dinadaluhong siya ng leon, ngunit binubulungan niya sa, sa tenga na tila siya may sinasabi at ang mga leon ay bumabalik sa loob ng kanilang selda. At ipinatawag ng emperador ang lalaking yaon at ang sabi niya, anong agimat ka mayroon? Sabi niya, wala po, sapagkat sa Kristiyano po ay hindi po nag-aagimat. Ay bakit ang mga leon na pumupunta sa iyo ay takot na takot na bumabalik sa selda oras na mayroon kang ibulong? At ang sabi ng lalaki ay, ang totoo po, binubulungan ko po yung mga leon at ganito po ang sinasabi ko. Pagkakinain mo ako o ang sino man sa amin, ay mananalumpati ka sa dami ng mga taong ito. At natakot ang leon.
Kagaya ng sinabi ko, yun ay gawa-gawa lamang na istorya upang emphasis o uh, idiin yung pagkatakot ng tao sa pananalumpati. At totoo, kagaya ng sinabi ko, hindi nakamamatay, ngunit nakakatakot. At tila baga isang kamatayan na ayaw dumating sa sino man, na siya'y haharap sa marami at siya'y mananalumpati. Sa katunayan, meron akong isang nakitang nanalumpati, siya'y nakatalikod. Hindi siya nakaharap sa tao. At tinanong siya kung bakit siya ay nakatalikod. At ako'y matamang nakinig sapagkat ako'y interesado rin kung bakit nga naman siya ay nakatalikod nung siya ay manalumpati. At ang sabi niya ay, hindi ko kayang humarap sa kanila at ako'y matutunaw sa tingin nila, kaya ako'y tumalikod habang ako'y nagsasalita. Ganito ang karanasan na ating titingnan kay Apostol Pablo nang siya'y humarap sa mga pilosoper ng Atenas. Alam natin na ang Gresya ay may dalawang lungsod, ang Atenas at ang Esparta. Ang Esparta ay lungsod ng mga magigiting na sundalo, samantalang ang Atenas ay lungsod ng mga magigiting na mga mananalumpati, mga manunula at mga pilosoper o yung mga mapagmahal sa mga kaalaman. At sila ay nakarating ng Atenas at sa pagpunta nila dito, sila ay nagkaroon ng pagnanais na makapagpahayag. At ang ating duluhan na patutunguhan ng aralin ay ang pagkataong makap- ang pagkakataong makapagpahayag ay nilaan ng Diyos na magsiwalat ng katotohanan. At tumindig si Pablo sa gitna ng Areopago. Ang Areopago ay isang lugar doon sa Atenas na kung saan ito ay isang malaking bato na noon ay lugar na palibasa ito'y malaking bato ay tila baga ito'y isang entablado na kung saan ang mga tao ay nananalumpati, tumutula at nagpapahayag ng kanilang mga paniniwala o ng kanilang mga pilosopiya. Kung sa Maynila pa, ito ay tila isang liwasang Bonifacio na kung saan ay dinadala ng mga tao ang kanilang mga kaisipan tungkol sa lipunan. Kaya si Pablo ay naimbitahan na manalumpati doon sa malaking batong yaon ng Areopago.
At ang mga naroroon ay tinatawag ng mga Areopagites o mga pilosop, mga pilosopong Areopahita. Ang sabi niya, kayong mga taga, kayong mga lalaking taga-Atenas, sa lahat ng mga bagay ay napapansin kong kayo'y lubhang relihiyoso. Sapagkat sa aking pagdaraan at sa pagmasid ng mga bagay na inyong sinasamba ay nakasumpong din naman ako ng isang dambana na may sulat na ganito sa isang Diyos na hindi kilala. Yaon ngang inyong sinasamba sa hindi pagkakilala, siya nga ang sa inyo'y binabalita ko. Meron pong isang katawagan sa ganitong uri ng pagkukunek. Ngunit ito po ay isa sa mga itinuturo sa sino mga, mga mananalumpati o mga public speaker na kanya kailangang una ay ma-connect mo ang iyong audience sa kung ano ang alam na nila. Hindi mabuti na magsimula ang sino man tao doon sa hindi pa nila alam, sapagkat hindi makukuha ang interes. Kaya't kukuha ng connection. Ganon din sa pangangaral. Kapag may pakikilala ka, ay gagamit ka ng isang pagkukonek. At ito ay nangyayari sa maraming uri ng pangaral, lalong higit doon sa mga tinatawag na mga frontier o yung mga bago pa, hindi pa nila alam, wala pa silang kamulatan sa paniniwalang Kristiyano at kalimitan ito yung mga katutubo. Sa aking karanasan ay meron kaming ginamit na koneksyon. Ang mga mangyan ay naniniwala na sila ay makapupunta sa langit sa pamamagitan ng isang mataas na bagin na nakatubo sa lupa hanggang sa langit. Ngunit nagkaroon ng kasalanan ng tao at ang Diyos sa kalangitan ay pinutol na ang baging ito, kung kaya't wala nang makapapanhik doon sa langit. Ngunit ang sinabi namin sa kanila, si Jesus ang siyang bagin ng ubas. At hindi naman tayo papanhik doon, ngunit kung hindi tayo nakadikit sa Kanya, ay hindi tayo makararating ng kalangitan. At tinanggap nila si Jesus bilang baging ubas na siyang daan patungo doon sa langit. Sa bagay na ito ay magkaroon tayo ng katalinuhan at bigyan tayo ng Banal na Espiritu at maging matalas tayo sa pakiramdam sa kung ano ang ipinapahayag ng Banal na Espiritu upang ma-connect natin, lalong higit ang mga usaping espiritual sa mga taong material at sekular.
Ganito ay pinahayag ni Apostol Pablo. Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya palibhasa ay Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Pinasimulan ni Apostol Pablo ang pagpapakilala sa Diyos bilang manlilikha, sapagkat ito ang pinakamataas na kalalagayan ng lahat ng mga sinasambang Diyos-Diyosan. Sapagkat may Diyos para sa kulog, may Diyos para sa uh, bagyo, may Diyos para sa digmaan, may Diyos para sa kapayapaan. Ngunit, yung Diyos na gumawa ng langit at ng lupa, ay siya ang may pinakamataas na kalalagayan sa sino mang kinikilalang mga Diyos ng mga tao sa sanlibutang ito. Kaya't siya ay kanyang ipinakilala, at ito ay isang universal truth na ang Diyos ang gumawa ng langit at ng lupa. So, nakakonect uli sila doon. Sa talatang twenty-five o sa talatang twenty-four, ibinabanggit niya na ang Diyos na kanyang tinutukoy na sinabi niyang Diyos na may dambana kayo, na ang pamagat ay sa Diyos na hindi nakikilala, siya ay Diyos na hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Ni hindi rin naman pinaglilingkuran siya ng mga kamay ng mga tao na para bagang siya ay nangangailangan ng anumang bagay. Yamang siya rin na nagbibigay sa lahat ng buhay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay. Kung kaya't ang Diyos na kanya pinakikilala ay isang Diyos na hindi pwedeng makisama sa tao, hindi pwedeng paglingkuran ng tao at kulang ang kaalaman ng tao para siya ay paglingkuran, sapagkat siya nga ang nagbigay ng hininga at ng buhay. At ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng lupa. At binabanggit niya na ang Diyos na ito rin ang lumikha ng bawat lahi ng tao sa buong lupa, na itinakda ang kanilang talagang ayos na mga kapanahunan at na mga hangganan ng kanilang tahanan, upang kanilang hanapin ang Diyos baka sakaling maapuhap nila siya at siya'y masumpungan, bagamat hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Merong uh, binabanggit si Apostol Pablo sa twenty-seven sa isang pilosopiyang pamamaraan na <clears throat> Bagamat siya'y malayo, ah, bagamat hindi siya malayo sa bawat isa sa atin, patuloy na hinahanap ng marami ngunit hindi masumpungan, bagamat hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Ang ibig sabihin ay sino siya at ano, at nagdadala sa kanila ng pagkabukas upang tuklasin kung sino ang Diyos na tinutukoy na iyon. Sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos at meron tayong pagkatao, na gaya naman ang sinabi ng ilan sa inyong sariling mga manunula, sapagkat tayo na may sa kaniyang lahi. Dito'y ginamit rin ni Apostol Pablo ang paniniwala ng mga taga-Atenas na tinutulan na ang bawat tao ay galing sa Diyos. At ito'y kanyang ginawang basihan at pundasyon upang kanyang maisulong ang katotohanang alam niya. At muli ay maging marunong tayo sa bagay na ito, mga kapatid, na gumamit tayo ng mga universal truth, yung tinatanggap ng lahat upang doon tayo mag-akma ng ating mga katotohanang nais ipahayag. Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Kung makikita natin, hindi dito tinuligsa ni Apostol Pablo yung pagsamba sa Diyos-Diyosan sapagkat napakaraming Diyos-Diyosan doon sa Atenas. At <clears throat> ang kanyang binanggit ay sa isang paraang pilosopiya na kung tayo nga ay galing at lahi ng Diyos, ay kung tayo na tao ay bakit natin itutulad ang Diyos sa ginto? Ay tayo man ay hindi ginto, hindi rin tayo pilak, at lalong hindi rin tayo bato, at hindi rin tayo inukit ng kabihasnan o anumang katalinuhan ng tao. So kung inaangkin ko na ako ay lahi ng Diyos at ako ay galing sa Diyos, so ang Diyos ay uh, lumikha sa tao ayon sa kanyang wangis. So ang Diyos baga ay bato, sapagkat wala namang bato sa aking pagkatao. Ang Diyos baga ay ginto, samantalang wala namang ginto sa aking pagkatao. Ay ako ay nilikha ayon sa kanyang wangis. Ganon ang ibig sabihin ng Apostol Pablo. Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas na nga ng Diyos. So hindi niya sinasabing wala kayong alam. Ngunit yaong hindi nila alam ay pinalipas na ng Diyos. At ang pinag-uutos niya ngayon ay magsisi sa lahat ng dako. Anong ipagsisisi? May sinabi na ba siyang kasalanan? Ang sinabi niya ay yaong pagiging palasamba ng mga taga-Atenas doon sa Diyos-Diyosan. Ngunit hindi niya ito dinirekta na kayong mga palasamba sa Diyos-Diyosan ay sa impyerno ang inyong katapat. Kundi sinabi niyang ang Diyos na sinasamba ay hindi pwedeng paglingkuran ng tao, ni hindi rin pwedeng iugnay at isalarawan sa anumang kaparaanan. At maging kaalaman ito sa atin. Sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw ng kaniyang paghuhukom. Ngayon, kung isinarawan niya at ipinakilala niya ang Diyos, ay kanya namang sunod na ipinakikilala ang Diyos bilang hukom ng sanlibutan, na lahat ng tao ay may pananagutan sa Diyos. At ito ay isang bagay na huwag nating aalisin sa Diyos. Bagamat sinasabi natin ang Diyos ay pag-ibig at ang Diyos ay tagapagligtas, ngunit ang Diyos ay siya ding hukom. At binanggit niya dito ngayon ang tungkol sa Panginoon na ganito: isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanlibutan ayon sa katwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga. Ah, meron palang talagang maghuhukom, at sino yung lalaking itinalaga? Na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao nang siya buhayin niyang mag-uli sa mga patay. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. At nang kanilang marinig ang tungkol sa pagkabuhay na mag-uli, ay nanglibak ang ilan, sapagkat tanging ang Kristiyano lamang ang meron doktrina ng pagkabuhay na mag-uli sa walang hanggan. Hindi po yung reincarnation na inuulit-uli ang mga sawing pangyayari, mga sawing kapanahunan, o kaya ay pagtatagumpay, sapagkat hindi po ipinanganganak muli ang tao para ulitin niya ang kanyang buhay. So, sa bagay na ito, ang iba ay nagliba, nanglibak o inuyam siya sapagkat hindi na ito abot ng kanilang kaisipan. Ngunit ang iba naman ay nabuksan ng kaisipan at ang sabi, pakikinggan ka naming muli tungkol dito. At umalis si Pablo at sa kanyang pananalumpating yaon ay may nahikayat. Datapwat nakisama sa kanya ang ilang mga tao na nagsisisampalataya, nagsisampalataya. Nasa mga yo'y isa si Dionisio na Areopagita at ang isa'y isang babae nagngangalan Damaris at ang iba pang mga kasama nila. Kaya't sa pagpapakilala ni Pablo tungkol sa Diyos at kung ano ang kanyang ginagawa sa ngayon bilang hukom, ay merong nahikayat at lalong higit sa pagkabuhay na mag-uli.
Totoo, bakit ko nga paniniwalaan yaong walang pagkabuhay kung meron naman palang sinasabing pagkabuhay na mag-uli? Ay dito na tayo sa mas maigi. Ngayon mga kapatid, huwag natin ikatakot ang pananalumpati para sa Panginoon. Ganito ang kanyang pangako. O Panginoon kong Diyos, ang mga kagilagilalas na magawa ng iyong ginawa at ang iyong mga pag-iisip sa amin, hindi malalagay na maayos sa harap mo. Kung ako'y magpapahayag at ang sasalitain ko, sasalitain ko sila, sila'y higit kaysa mabibilang. Oo, hindi natin kaya na sabihin ang lahat ng tungkol sa Diyos. Ngunit hindi naman lahat ng tungkol sa Diyos ang hinihingi niya sa atin. Kung ano ang nasa sa iyo ay mas mabuting ito ay ibahagi, at kung magkaganon ang batas kasi ng pagbabahagi sa Biblia ay ikay tatanggap ng marami. So kung may alam kang tatlong katotohanan, dalawa kaya o isa ay ibahagi, ito'y madadagdagan. Madadagdagan sapagkat magkakaroon ng kaluguran sa iyo ang Diyos sa iyong ginagawa. Ang kautusan tungkol sa katotohanan ay nasa kaniyang bibig, at ang kalikuan ay hindi nasusumpungan sa kanyang mga labi. Siya'y lumalakad na kasama ko sa kapayapaan at sa katwiran, at inilalayo sa kasamaan ang marami. Ang ating pananalita, mga kapatid, ay merong puntuhin na inilalayo sa kasamaan ang marami. At kung magkagayon, ang Panginoon ay siyang sasama sa atin. Sa ibang talata ay sinasabi na huwag ninyong isipin kung ano yung mga sasalitain, ibibigay sa inyo iyan ng banal na Espiritu. Kung inyo masusubukan ang karanasang yaon, mga kapatid, ay magtataka kayo kung bakit nasalita nyo ang mga bagay na hindi nyo dating sinasalita. Sa pagkakataong ito ay ating maalaman na ang bawat isa sa atin ay meron pong kakayanan na magpahayag. Maaring hindi tayo may kakayanan sa limang tao, sa sampo, sa labinlima, sa dalawampo, sa isandaan. Ngunit may kakayanan tayo sa isa o sa dalawang tao na kaharap natin. Ganun pa man, ay tayo ay magsalita. Tayo ay magpahayag ng katotohanan. Sapagkat ito ay isang pagkakataong ibinibigay at inilalaan sa atin ng Diyos na tayo maging daluyan ng ikabubuti ng iba at ikalalayo nila sa kasamaan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa paggawa ng ganoong pagpapahayag. Tayo po'y manalangin.
Minamahal namin Diyos, kami nagpapasalamat sa iyo na kami ay merong mga bibig na makapagsalita ng iyong mga kapahayagan. At kami, O Diyos, ay magkaroon ng maraming pagkakataong masabi ito upang sila naman, Ama, ay madala sa kabutihan at malayo sa kasamaan. At ikaw ang siyang mananagana sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na siyang gagabay sa mga salita para sa mga pagkakataong katulad ng pagpapahayag. Kami, O Diyos, ay magkaroon ng katuwaan at pananabik na makapagpahayag. At patuloy nawa kami sa panulat man, sa social media man, o sa anumang uri ng pamaraan, kami, O Diyos, ay makapagpahayag ng iyong katotohanan. Kami ay umiibig ng patuloy mo, O Diyos, na kabutihan doon sa mag-asawa na mayroong infeksyon ng COVID, alalahanin mo sila. At patuloy nawa, O Diyos, na kapanatagan, kapayapaan mauwi sa kanilang buong sambayanan. Ikaw ang siyang managana, O Diyos, at ang kagalingan ay suguin mo sa kanila. Ganon din, O Diyos, aming dinadalangin sa iyo ang isang mong anak na mayroong karamdaman. Iyo siyang tutulungan, Ama, at maging sa kanyang pangailangan. Nawa ikaw, O Diyos, ang magbukas ng mga kaparaanan upang matugunan ang kanyang mga pangpinansyal na pangailangan, Ama. Kami ay umiibig din ng kabutihan at kaaliwan sa mga sambahayan na merong mga kinakaharap na mga suliranin, na sila ay nasa kagipitan, mahal na Diyos, na sila ay merong mga bagay na idinudulog sa iyo at hinihingi, maging ang kanilang mga pangailangan. Ang iyong pangasiwa, Ama, ay magdalang habag at maging dahilan ng mabuti, at ito'y aming iniibig na makapangyari kang lubos, O Diyos. Ito ay aming hinihingi at dinadalangin sa iyo, at ikaw ang magdalang kahabagan nawa sa amin. Ito'y aming hinihiling at siyang idinudulog sa pangalan ng aming tagapagligtas sa Panginoong Hesukristo. Amen. Muli, ang biyaya ng ating Panginoon ay makapangyari nawa sa bawat isa sa inyo at ang kanyang kapayapaan ay maging dahilan ng buong kabutihan ng inyong sambahayan.